Hello po sa lahat ng mga Kalingap partners na nagmahal at sumuporta. Ngayon, February fourteen, yan, alam na natin na malapit na ang uh, Valentine's Day. At marami mga kadate. Yung mga single dyan, shout out sa inyong lahat. Yung mga single, sana ay uh, maging masaya kayo. Ay, sa mga single heads, walang problema, walang pagsubok sa buhay at kung ano pa man. At lalo-lalo na rin po sa February fourteen na may mga kadate, ingat-ingat po kayo lagi sa inyong uh, lalakaran patungo sa roroonan. At unang-una muna ay uh, shout out po sa mga Valentine's Day, sa mga gusto mag-Valentine's Day ngayong uh, February fourteen. Uh, sana naging masaya kayo, maging happy. At uh, sa wala namang mga kadate, yan, enjoy muna yan kasi as in tayo mga kabataan talaga, as in talaga may mga kabataan na maraming uh, ginagawa sa sarili, ano, mga kalingap. At kaya, ngayon February fourteen, sinasabi ko sa inyo, huwag kayo mawawala sa February fourteen. Marami nagmamahal sa inyo. Yan. Lalo-lalo na rin ako. Lalo na na nagkaroon ng uh, may mga boyfriend, girlfriend, at uh, may dumarating sa buhay, sa punto, huwag mo mawala ng pag-asa kasi nayan siya, laging nakagabay sa iyo. Ngayon, February fourteen, uh, maraming maraming salamat. Bye-bye sa inyong lahat. And God bless. Thanks lang sa inyo. Thank you so much.